So hello, no, gusto kong malaman nyo, lalo na sa mga kababaihan, no, na itong mga babae, no, na nakasuot ng mga maiksing mga short or mga damit na halos makita na yung ano nila, di ba? Yung iba din, no, gumagawa rin ng mga immoralidad, no, like ng mga nagpa-sexy-sexy, pinopost sa social media, nakabra at saka nakapanty, tapos kasi ang gusto nila is sa paningin ng ibang tao, eh, sexy sila sa paningin ng mga tao. Kasi si Satanas kasi, no, gagawa siya ng isang industry, no, na sa pamamagitan ng mga taong ito, no, na <clears throat> tatawag sa kanila na sexy. Pinopost nila ito, pinapakita nila sa social media, sa video, sa TV, sa mga kahit saan, di ba? Tapos purihin sila ng mga tao, no, na sexy sila. Tapos lalo sila nag-iinit at marami sila na-attract, no, ng mga kababaihan din na katulad nila, no, na susunod sa kanilang mga yapak o susunod sa kanilang mga ginagawa na magpasiksi, magbra at saka magpanty. Kasi sa tingin kasi nila, no, tingin kasi nila is maganda ito sa kanila, is komportable sila at masaya sila. Pero gusto ko malaman nyo, kayo mga kababaihan ay nagiging pain po kayo ni Satanas, no? Ang iniisip nyo maganda or mabuti or maganda sa inyo or ano ba tawag niyan para attract, no? Hindi nyo alam, no, na yung ginagawa nyo is naka-attract kayo ng mga kalalakihan, no, into commit, no, para makakommit sila ng kasalanan na adultery or pakikiapid. Ang sabi ng ating Panginoon dito sa kasulatan, no, na sabi dito, no, na kahit ikaw lalaki, titigan mo lamang ang isang babae na may masamang hangarin sa isip mo, nagkakasala ka na ng pakikiapid or pangangalunya. So kung ang isang tao, kung ikaw ngayon babae nakasuot ka ng mga damit na nakapanty ka, nakabra or ano man yon, yan ay tawag po niyan is immorality or pornographic or prostituting. No, yun po. Kung wag niyo kasana kayong ano magagalit, pero yan, ito yung katotohanan. Kayo yung nagiging pain or ginagamit ni Satanas, no, na upang ang mga tao magiging bitag or magiging makuha nyo na magkasala sila sa pakikiapid or pangangalunya sa pamamagitan ng inyong mga ginagawa na prostituting or pornographic or sa tawag niyan, immorality. So, gusto kong malaman nyo, no, dito sa kasulatan, sinabi dito, no, na walang tao na gumagawa ng ganitong mga karumihan na kasalanan na makakapasok sa kaharian ng langit. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito, no, kung ikaw ang siyang dahilan, no, nagkasala itong mga taong ito, kung ikaw ang dahilan na o nagkakasala itong mga taong ito, mas mabuti pa sa iyo, no, natalian ng lubid yung liig mo, tali sa bato at itapon sa dagat, kaysa naman na ikaw yung dahilan na magkakasala ang mga taong ito. So sa madaling salita, mas matindi pa No, mas matindi pa yung kaparusahan na ipapataw sa iyo kung ikaw ay siyang dahilan na nagkakasala ang millions talaga yung tao, no, na mahahatak mo sa impyerno sa pamamagitan ng iyong immorality, sa iyong pornographic, sa iyong mga prostituting o sa iyong paggagawa ng mga sexy-sexy na yan. Kung akala nyo maganda o mabuti yan, o akala nyo nililigaw at nililinlang lang kayo ni Satanas, no, na ganyan, sige magpasexy ka, ganito, ganyan, pupost natin to, kikita tayo ng pira. Tingnan mo, noong unang panahon, dinamitan ng Panginoon sila Eva at Adan noong nalaman nila kung ano yung tama at mali. Noong nalaman nila tama at mali na sila pala ay hubot-hubad, dinamitan sila ng Panginoon. Pero tignan mo ngayon, tignan mo, anong ginawa ni Satanas? Tinanggal ni Satanas yung damit nyo para ipakita sa lahat ang inyong pagiging hubot-hubad sa pamamagitan lamang ng pira. Tignan nyo, no? Kayo mismo, ibinibinta kayo ni Satanas sa pamamagitan lamang ng pira at kasikatan. No? Kayo mismo, hindi nyo alam yan. No, hindi nyo alam yan. Tumatanggap kayo ng kasikatan, mga papuri at pira. Pero ang kaluluwa nyo ay siyang kapalit niyan. Ay siyang kapalit niyan, no, sa inyong mga ginagawa. Bawat kasalanan na ginagawa ng isang tao, kamatayan ang kaparusahan. Kamatayan sa impyerno kung akala nyo lang, no? Mas pinili nyo pa kasi yung ganyang mga gawain or mga ganyang mga trabaho or profesyon mismo sa temporaring buhay na ito, sa sandaling buhay na ito sa mundong ito na hindi magtatagal, no? Hindi tayo magtatagal dito sa mundong ito, pero maniwala kayo, sa sandaling buhay na ito, kumbaga binuhos nyo ang lahat dyan sa kasamaan, no? Ginawa nyo yung sarili nyo sa magiging pain or magiging pain ni Satanas upang pagdating ng araw magiging kanya kayo sa kanyang kaharian sa impyerno. Hindi lamang apoy ang siyang magpapahirap sa inyo doon, kundi marami din silang Satanas, yung mga kampo ni Satanas, yung mga anghel ni Satanas ay siyang magtutulong din para padoble yung mga sakit mo. Kasi kung ano yung ginagawa mo dito sa mundong ito, ipagpatuloy niya yan doon sa kamatayan. No? Kung kayo ay mga immorality, prostitute, or ano man yan, gumagawa ng immoral o prostitute, yung mga gawa mga pornographic, no, maniwala kayo sa akin, pagdating ng araw, pagsisihan nyo ang lahat ng ginagawa nyo dito sa mundong ito. Yung kasikatan nyo yan, yung kayamanan nyo yan, mawawala yan pagdating ng araw. Maiiwan yan dito sa mundong ito. Tanging madadala nyo, yun yung mga ginagawa nyo, yun yung mga gawa nyo dito sa mundong ito. Kasi sa pamamagitan ng inyong mga ginagawa, sa pamamagitan ng ating mga nagagawa dito sa mundong ito, tayo ay hahatulan. Ito yung maghahatol sa atin pagdating ng araw, kung ano yung mga ginagawa natin dito sa mundong ito. Pero yung kayamanan or kasikatan na natatamo mo sa pamamagitan ng kasamaan ng iyong ginagawa, hindi mo yan madadala.
Maniwala kayo sa akin, pagdating ng araw, ililibing kayo sa ilang kahon or kwadrado or ilang meters lang yan or centimeter ba yan or feet, no? Ililibing kayo dyan sa libingan na yan. Wala kayo madadala, lahat ng pinaghirapan nyo, lahat ng pinaghirapan nyo sa mundong ito, kasamaan, kabutihan, maiiwan yan. Mas gumawa kayo ng mga ganito, ganyan, nakaipon kayo ng marami ganito. Lahat ng tao, lahat ng tao haharap sa kahatulan, sa hatol, sa paghatol or judgment before God, no? Tayo ay hahatulan according to our deeds, according to our work, kung ano yung nag-works, kung ano yung nagawa natin dito sa mundong ito. Hahatulan tayo, yan yung gagawa sa atin, yan yung maghatol sa atin. So kayong mga babae, no, na gumagawa or nakasuot ng mga sexy na mga damit, yung mga naka-cleavage o nakapanty-panty or mga maikli talaga na hindi talaga formal na damit na kumbaga, kung sa Biblia kasi ano, babasahin mo dito sa Old Testament, ang mga tao or mga babae na nagsusuot ng ganyan, yun yung mga babae, no, na nagbibinta sa kanilang dangal or mga prostitute yan, yung mga tao or mga babae na magsusuot ng ganyan. Hindi ang tao mismo ang nagsasabi dito, kundi ang Panginoon, yung mga babae na nagbibinta sa kanilang dangal, mga prostitute. Kung ginagawa nyo yan, according dito sa nakasuot, sa sinasabi dito sa Biblia, you are prostitute, no? Kasi madali lang kasi ang pira niyan eh, sa ganito. Kaya ginagawa ng mga taong ito, ng mga babaeng ito. Pero hindi nila alam, hawak na ni Satanas yung kaluluwa nyo. Pagdating ng araw niyan, hindi na kayo makakapasok sa kaharian ng langit, diretso kayo sa impyerno. Hawak kayo ni Satanas dahil nga sa kasamaan, sa prostituting or sa immoralidad ng mga ginagawa ninyo. Pagdating ng araw, magsisisi kayo kung ano yung itinanim nyo dito sa mundong ito, yun din yung aanihin ng tao. Kung nagtatanim ka ng kasamaan, ng karumihan, ng mga immorality, aanihin mo ang bunga ng kamatayan. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat. So sana buksan niyo po yung isipan niyo, mga babae, no? So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.